Yo, what's up? Ako nga pala si CLIXIE ng Sundalo ng Dongalo, 811 International, at kasama ko ngayon ang aking malupit na utol. Ayan, nandyan sa gilid. Meron akong natanggap galing sa aking isang kagrupo na gusto niya raw akong mag-verse dito sa kanta niya. Sinend niya sa akin yung beat. Sabi niya sama raw ako. Pakinggan natin yung beat na pinasa niya.
Kung alam mo lang na gusto kita, natatakot lang aminin, baka kasi sa akin lumayo ka. Kaya kung alam mo lang na mahal na din kita, gusto ko mang sabihin, kaso nga lang natatakot din mawala ka.
Parang nahulog siya dun sa best friend niya. So, yun yung pinaka-story na gusto niya mangyari. So, ano pang gagawin? Hindi. Try na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Let's go. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. <laughs> Parang ganun yung magiging ano eh, laro ng tono. Tingin mo, tol. Gusto ko nang aminin to, tunay na pag-ibig ko. Kasi pag nandyan ka na, tumitigil ang paligid ko. Pwede, no? So yun, natapos ko ng sulatan lahat. Feeling ko goods na rin. Feeling ko pasok naman yung ginawa kong lyrics dun sa tema na binigay niya. So oras na para i-record natin to. Huwag natin patagalin to para mapakinggan niyo na. Let's go! Gusto ko nang aminin to, tunay na pag-ibig ko. Kaso pag nandyan ka na, tumitigil ang paligid ko. Sabihin sa'yo ng harap-harapan, aminin ang nararamdaman. Halos di na ako makahinga, naguguluhan, para bang gusto nakita na bulungan. Kaibigan lang ang turing mo sa akin, pero sana dumating ang panahon, best na ika'y magiging akin. Okay kaya yun? Akin, <clears throat> akin, akin, akin. Best na ika'y magiging akin. Ito na nga yung naging resulta ng aking ginawa kanina. Sana magustuhan nyo. Let's go, pakinggan na natin to. Huwag natin patagalin.
Sa tulad mo, Dahil matalik na kaibigan ang tingin mo.
Gusto ko nang aminin to, tunay na pag-ibig ko. Kaso pag nandyan ka na, tumitigil ang paligid ko. Pinangungunahan palagi ng kaba sa tuwing kasama kita, para ba natataranta? Pinipilit ko na sana di mo mahalata, kaso sa puso ko parang gusto nang kumula na. Sabihin sa'yo ng harap-harapan, aminin ang nararamdaman na di na sa larawan mo. Ano ba to? Kung alam mo lang sana na ako sa'yo'y nagkatama na. Bawat ngiti at titig mo sa'kin ay para bang pinapana ng puso ko ni Cupido. Halos di na ako makahinga, naguguluhan. Para bang gusto nakita na bulungan. Kaso natatakot lang ako na baka lahat ng sabihin ko sa'yo ay di mo matugunan. Kasi alam ko naman na kaibigan lang ang turing mo sa akin. Pero sana dumating ang panahon, bes, na ika'y magiging akin.
Kung alam mo lang na gusto kita, natatakot lang aminin, baka kasi sa akin Di ko naman sinasadya na mahulog.
Abangan nyo to sa YouTube channel ni Blade at sa Spotify.
Kahit pinigilan.
Peace out!